Jose Andrino, pa-subscribe po.
Ayan, maraming salamat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kalingap. Ilang taon na yun, no, yung, yung panganay mo?
Ano po, seven,
Tapos itong pangalawa, five.
five po.
Tapos yan, two.
Two po, dalawang taon po.
seven, five, two. Anong pangalan ni baby?
Ano pangalan mo? R J po.
Ang ganda ng ano, ang buhok, kulot.
Ano na pangalan mo?
Ang haba na pati ng buhok niya, oh.
R J po pangalan.
R J. Mm-mm.
Oh!
Ang haba ng buhok ni baby boy.
Magsangli ka nga, Nay. Oh, ganun ba?
Yun yung ano, yung bigas na nanggaling kay Kuya VAL Santos Matubang.
Salamat po dito po sa bigas. Ma, ano na po <laughs> ito kasi pang saing sana.
So, ayan. Oh, pang saing na rin yan. Pang ilang saing yan, te?
Mga,
Ano to? five kilos yan.
nag-iisang linggo po yung pag ganyan.
Ganon. Kaya na sa bagay, mga bata naman kasi mga kasama ninyo. Kaya yung limang kilo, abutin talaga mga ganon. Ilang araw din bago maubos. Kailan ang balik ng asawa mo, te?
<laughs> Hindi ko po alam.
Bagay, pagbabalik kasi naman dito eh, kung wala naman din trabaho, ano te, na anuhan na mab...
Pag, pag ano na po siguro, pag may lawlaw na po dito. Kasi po malayo yung lawlaw dito sa bulan pa po.
Pagmay. Ah, mm-mm.
Sa panira.
Ite, maraming salamat, te, ah.
Apo. Salamat din po dito sa bigas.
Opo, yan, maraming salamat po kay Kuya Val sa bigas na uh, binigay para ibigay natin sa mga kapitbahay nila dito.
Maraming salamat.
Sa Barangay Ugod, Donsol.
Ugod.
Ayun, Sorsogon. Maraming salamat, te, ah, Ate Jennifer.
Salamat po.
Sige po, maraming
Salamat din po dito.
Eh, Makwila na po.
salamat ulit. Ema Quilana dito po sa Ugod, Ugod, Barang, Barangay Ugod, Purok Singko, Rawis, Donsol.
Kwila na. Ugod, Rawis, Purok singko po ito. Purok singko, Rawis. Mm-mm. Ugod, Donsol, Sorsogon.
Ayun, sige po, Nay, ah, pagsusunod balikan po namin kayo.
Ta, makita mo yung bahay ko.
Mga kalingap, maraming salamat ulit kay uh, Kuya VAL Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. At mayroon ulit tayong nabigyan na tulong sa pamamagitan po ng bigas na uh, nanggaling po kay Kuya VAL Santos Matubang. Maraming salamat po sa lahat. Uh, sa mga sponsor po natin mga kaibigan, maraming salamat po uh, kay Ate Inday P B at kay uh, Ading Laura Imbirakit Official, maraming salamat. At kay uh, Ate Susana Bartolata Mix Vlog, kay Ate Joy Mate, kay Ate Christopher Musilio, sa lahat po, at kay, kay Ate Honey Gold Vlog, maraming salamat po mga kalingap. At sa lahat po ng ating mga mga nanonood sa L M B O supporters, uh, kay Juday sa admin po, no, maraming salamat. At kay Ate Lolita Dulay at kay uh, Jean Plagata, yan, maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang uh, pag panunood sa ating uh, YouTube channel. Ang inyong lingkod ulit po mga kalingap, uh, Jose Andrino Vlog. Sa mga hindi pa po
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog.
Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan.